Ay, andito yung ating kalamansi. Ito naman yung avocado. So, this is our ampalaya. See? Ay, malaki na ampalaya. Meron pa doon. So, let's going to harvest this dahil oh, luto na. Yellow na. So, let's going to harvest our first ampalaya. So, this is our ampalaya. And our ampalaya. Oh, malaki na ampalaya, oh. Wow. Malaki na ang ampalaya. So, ayan guys, meron na naman tayong ampalayang i-harvest.
String beans. Ayan, meron ako sitaw. Tanim ni May. Ayan ang talong, oh. Mag-harvest din tayo ng okra. Ayan ang ating okra, guys. There's also kangkong. Ayan ang kangkong. Ayan ang kamote. Ayan ang alugbati. Ayan, kuha din tayo ng alugbati. Ayan. Pitas-pitas lang tayo ng alugbati. Ayan. Laki ng alugbati natin. Luya. This is luya. Sibuyas, bombay. Ayan, marami din tayo ditong sibuyas dahon. Ito naman yung ating, ano tawag nito? Ito naman natin ilagay yung ating mga lettuce. This is lettuce. Ayan. Mag-harvest na tayo ng pagka maglaki na. Ayan. Tumubo na kamatis. So, yan ang kamatis. Ito yung kamatis natin. So, mayroon ditong kamatis din. Pero, andyan yung sili. Ayan yung sili dito. So, ayan. Ang daming sili.